Ngayong araw naman ngani ay may tumawag sa aming team na magpaparescue daw ngani ng ahas. Kaya agad naman ngani namin itong pinuntahan. Diyan ngani nila nakita sa taas ng bubong yung ahas. Madami kasi ngani ang itlogan dito ng ibon kaya possible kinakain ng ahas na yun yung mga ibon. Yung ahas pala ngani na nakita nila dyan ay isang reticulated python. Pero hindi na ngani namin yun nahanap dyan gawa ng kahapon pa nila nakita yung sawa. Kaya ngani lumipat na lang kami dito sa paghahanap sa mga stock nilang gamit. Gawa ng madami daw ngani sila nakikita ditong ahas na palipat-lipat.
Diyan, diyan.
Ayan na.
Ay, oh, di, di.
Ayan na, gilid na dyan, gilid na. Ayan sa flooring ah. O di po, turog pa.
Ay po, pwede po kayo lumapit ng konti.
O, yan na, oh.
Ayan, pwede kang umakyat konti. Ayan po.
Ay, yan na, nagasurok na.
Tara, palag, palag na, palag na.
Ay! Atlas salsa. Di galing sa flooring ah.
Uti, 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 uti,
Ay, yan na, yan na, yan na.
Ingat tayo, ingat.
Ah, kape, kape, kape.
Oh, tong, tong.
Nagsurok. Ay! Ay, nagbalik sa, nagbalik. Ay, nagsurok sa flooring.
Magsuot sa flooring.
Nagbalik dito sa lungga. Opo. May. Nagsurok?
Tanggalin niyo ano yan na tubo.
Tanggalin nga din tubo, boss.
Nakabalik pa ngani sa butas yung ahas kaya kailangan namin sirain yung kanyang lungga.
Kaya na, girl? Dito eh. Pagilidan mo ano dyan ha. Ano, magpatambay pa yung dyan. As in. Mahirap ba natusok ng bakal?
Okay.
Op, hindi na. Kailan? Sige, bungkal. Daga kaya yadi, luho ning daga. Go, sige.
Eh, araman, boy.
Tararon pa.
Ay, ito na, ito na.
Then,
Tara, tara, tara.
Nagatras.
Ingat, tara.
Yan, yan, yan.
pwede?
Oo.
Flashlight. Flashlight. Ay, raruman lungga. Wait lang.
Araman.
Flashlight lang.
Yan po, nagatras.
Ano rin pa?
Hmm. Araman.
Sa Tagang po.
Dili po sa irarom.
Hindi kayo na ano.
Pagilid, pagilid. Didi dapat mga
Dili po, o dili lang, gentle. Linigon. Ay.
Oh, shit, sorry.
Kitawa din, naka, nakailang.
Kamay mo. Dili, ito nagatras pa.
Diyan, oh. Ayan, ano pa yan dyan, oh.
Semento pa yan.
Oo, lubot pa.
Harumon.
Alabao ng ano.
Up.
Uy.
Spot. Ay, Den.
Ito na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Ay, yan na, yan na, yan na. Bulaw.
Kuha na, kuha na. Tatibid makadalag na naman. Talaga babalo. Oops. Aron pa?
Puta, nagaba, nagatras na naman.
Hindi na naman.
Nawara?
Oh. May speeder. Pa dyan ah.
Tarang ka na ito.
Palay, pala yan. Araro mo ng linggo.
Ay, nagbrubod.
Ay, nabiribid.
Nabugkos.
Ah, masih payo na ah.
Ay, padon dyan supaya, padon dyan.
Puta, wala ko ante.
Ha?
Di ba, di ba, di. Atras, atras. Soldo ka pa atras. Oh, yung kaya taga.
Brown. Nay, nay, nay.
Ap, atras. Atras pa ta dyan yan, iya, ano oh. Hindi dyan sa pantay.
Kuya, pag na ako ayun nalat ang bado mo.
Ang luluya.
Nang rulo ya. <laughs>
Oh my God. Uy, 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 uy. Ay, uy. Malaki-laki ni Ali na kuya.
Katsa, katsa.
Katsa, katsa. Di, bukan yung katsa. Para hindi pa nagatuman.
Hindi na si te.
Te!
Kuya, ipita na tulos, kuya. Di ka mag, ano.
Ito man niya, yung saro.
Kiko gad nito iso katsa.
So, sarong hook daw tabi so ano.
Ipita na.
O di nate, palan daw tabi ng katsa.
Tot, ano pa kagata.
Dito naman ngani kami sunod na nag-check sa mga stock na sasakyan dahil madami din daw ngani sila dito nakikitang pabalik-balik na mga ahas. Madaming sasakyan pala ngani yung na-check namin dito at yung ibang sasakyan na nandito ay involved pa sa mga aksidente.
Ala, til mo, til mo. Oh, til mo.
Ay, ang betes, ang betes ah.
Uy, kamot ko, kamot.
Ay, nag, nag, ayan na.
Ganito yan na, ganito yan. Sorry, sorry, sorry.
Bad makalan pa yan. <laughs>
Gilid yan, te.
Alin dyan, alin dyan, alin dyan. Oh.